Good day po mga ka-opinion, no? Sa tingin niyo po ba eh, kung natuloy po si F P J na maging presidente, eh, maganda ang mangyayari sa atin, ano? Sabagay, hindi natin masasabi, no? Sana man lang pinagbigyan ng isang term ni Ate Glo. Kaya lang, eh, mukhang ninakaw yung pagkapresidente sa kanya. Eh. Sayang. Sabagay po, malay natin, eh, no? Ayun pala, eh, siya yung talagang magpapaayos sa Pilipinas, no? Di natin masasabi.
Sabihin marami kang salapi. Pare-pareho lang tayo. Isang bala ka lang. Sabihin marami kang salapi. Pare-pareho lang tayo. Isang bala ka lang. Sabihin marami kang salapi. Pare-pareho lang tayo. Isang bala ka lang. Sabihin marami kang salapi. Pare-pareho lang tayo. Isang bala ka lang.
Ayun nga rin po iniisip ko yun, no? Baka siya pa pala yung pag-asa ng Pilipinas, eh, no? Ka-opinion, no? Ah, di natin malalaman. Sana nasubukan.